Ilang dekada matapos ang digmaan na sumira sa lahat, ang Earth ay naging isang dystopian lugar na tinatawag ngayong Lost Lands. Ang karamihan sa mga nakaligtas ay nagsama-sama sa isang lungsod kung saan sila nakatira bilang mga alipin sa ilalim ng isang pinuno. Ang pinuno na tinatawag na Overlord ay inuutusan ang mga tao na sundin ang patnubay ng simbahan na kanilang pinapatupad. Isang araw, isang bebot na mangkukulam na nagngangalang Alice Gray ang nahuli sa Lost Lands, at ibinunyag ng enforcer na si Gray ay tumutupad ng walang palya sa mga kahilingan at hindi kailanman tumanggi sa sinuman, mayaman man o mahirap. Dahil dito, tinawag ng Overlord si Gray na isang demonyo, at hinatulan ng kamatayan, at tinupad ng enforcer ang kanyang hatol na kamatayan sa pamamagitan ng pagbibigti. Ngunit nakagawa ng paraan si Gray na makalaya agad sa pamamagitan ng paglansi sa isang bantay na napilitang putulin ang lubid at palayain siya, at pagkatapos ay binaril ang isa sa kanyang kapwa bantay. Nang malaman ito ng enforcer ay agad inutusan ang kanyang mga gwardiya upang tugisin si Gray. Pero isa-isang pinatumba sila ni Gray. Pagkatapos ay hinuli niya ang enforcer at inilagay siya kapalit niya sa lubid. Habang papaalis si Gray, dinaanan niya ang mga alipin, at nagsimula silang sumigaw na siya ang mangkukulam na hindi mapapatay. Samantala, ang isang hunter na nagngangalang Boyce ay naglalakbay sakay ng kabayo nang huminto siya upang harapin ang ilang lalaking nagtatago. Naramdaman ni Boyce na tinatambangan nila siya, at binalaan sila na dapat mahigit apat sila upang magtagumpay. Lumabas ang mga lalaki mula sa pinagtataguan, ngunit habang sinusubukan ng isa sa kanila na nakawin ang baril ni Boyce mula sa kabayo, isang ahas na may dalawang ulo ang tumuklaw sa lalaki. Pagkatapos ay mabilis na tinapos ni Boyce ang iba, at pagkatapos ay kinuha ang kanyang baril kasama ang ahas, habang ipinagmamalaki na ang tricks ay hindi kailanman sumablay. Sa kabilang banda, dumating si Gray sa kanyang lungga, at binati ang isang matandang pulubi, at naglagay ng barya sa kanyang lata. Ibinunyag ng matandang babae na palaging mabait si Gray sa kanya, at mas matanda sa kanya ng di hamak, isang katotohanang inamin ni Gray. Nang maglaon, habang nagpapahinga si Gray, lihim na dumating ang reyna, ang asawa ng Overlord, si Melange, kasama ang kanyang mga bantay at ang pinuno ng Overwatch, si Jerez, upang humiling ng kahilingan kay Gray. Si Gray ay kilala na tumutupad ng mga kahilingan kapalit ng isang alay at hindi kailanman tumanggi. Ang hinihiling ni Melange ay kapangyarihang para magbagong anyong lobo, at bagamat binalaan siya ni Gray na maaaring hindi niya ikasiya ang resulta nito, iginiit ito ni Melange. At hiniling ni Gray sa kanya na maghintay hanggang sa kabilugan ng buwan na magaganap sa loob ng anim na gabi. Nang maglaon ng gabing iyon, habang naghahanda si Gray na maghanap ng taong lobo, bumalik si Jerez at humingi ng sariling kahilingan. Ngunit ang ninanais ni Jerez ay mabigo ang kagustuhan ni Melange sa paniniwalang ang kapangyarihang hinahanap ni Melange ay sisira sa kanya. At dahil hindi tumatanggi si Gray at sa pag-aalay ng mahiwagang relo, tinanggap niya ang kahilingan. Samantala, si Melange ay nakatayo sa balkonahe ng kanyang silid nang tinawag siya ng Overlord para humingi ng tulong. Napag-alaman na ang Overlord ay isang matandang lalaki na nakaratay lamang sa kama at napaihi na.
Matapos malaman ito, si Melange ay nagmura sa kanya at ipinahayag na siya ay karelasyon si Boyce at sasama na sa kanya sa lalong madaling panahon. Nahanap naman ni Gray si Boyce sa isang bar at humingi ng tulong sa kanya bilang gabay sa Lost Lands kung saan matatagpuan ang taong lobo. Tumangging magsalita si Boyce, ngunit binigyan siya ng pagkakataon kung manalo siya sa isang laro ng baraha, at tinanggap ni Gray na hindi alam ni Boyce na siya ay isang mangkukulam. Nang makita ni Boyce ang kanyang mga card at naisip niyang mananalo siya, itinaya niya ang lahat ng kanyang pera, ngunit nanalo pa rin si Gray. Inihayag ni Boyce na ang Lost Lands ay hindi lugar para sa mahihinang tao, at tiniyak sa kanya ni Gray na hindi siya magiging hadlang sa kanya at binibigyan siya ng pahintulot na iwan siya kung kinakailangan. Inaalok sa kanya ni Gray ang relo bilang bayad sa trabaho at sinabi sa kanya na maghahanap sila ng taong lobo, at ibinunyag ni Boyce na ang taong lobo na si Sardor ay nakatira sa Skull River. Habang nag-uusap sila, dumating ang enforcer kasama ang kanyang mga bantay, at agad na ginamit ni Boyce ang kanyang mga ahas para itumba ang isa sa kanila at i-distract ang iba para sa kanilang pagtakas, ngunit agad na pinatay ng enforcer ang ahas. Maya-maya, nakipag-usap ang enforcer sa Patriarch upang iulat na tumakas si Gray sa lungsod, at hinuli rin ang matandang pulubi upang pilitin siyang aminin na si Melange at Jerais ay nakipag-usap kay Gray ng palihim. Sa kabilang banda, nagpasya sina Gray at Boyce na magsimulang maglakbay sa Lost Lands at nakarating sa isang bahay sa gitna ng kawalan, kung saan nakilala nila ang magkapatid na nakatira doon at mga kaibigan ni Boyce na nagngangalang Ross at Mara, na agad na inimbitahan sila na magpahinga. Matapos magkape, inaya naman ni Mara si Boyce ng kanton at pakatapos ng mahabang kaldagan at nagpapahinga na, pinagtapat ni Boyce na pupunta sila ng Skull River para hanapin ang taong lobo. Kinabukasan, apat na araw na lamang ang natitira hanggang sa kabilugan ng buwan, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay at ipinaalam ni Boyce kay Gray na nagsimula na ang paglalakbay nila sa Lost Lands. Sa kabilang banda, natuklasan ni Melange na ipinadala ng Patriarch ang enforcer sa isang tren sa Lost Lands upang hulihin si Gray. Hindi sumasang-ayon si Melange dito, ngunit iginiit ng Patriarch na si Gray ay nagkasala ng pangkukulam, at ito ay may kaparusahan na kamatayan ayon sa kanilang batas para sa mangkukulam at kasabwat nito. Pagkaalis ni Melange, ipinaalam ng Patriarch sa enforcer na hulihin ng buhay si Gray para paaminin siya tungkol sa pagiging kasabwat ng reyna, upang mapatalsik sila sa kapangyarihan dahil wala din siyang anak. Kalaunan ay dumating ang enforcer sa bahay nina Ross at Mara at hinuli sila para isiwalat kung saan patungo sina Gray at Boyce. At dahil sa pagpapahirap sa kanila, inamin ni Mara na sila ay tutungo sa Skull River, ngunit ang enforcer ay pinatay pa rin si Ross. Samantala, dumating sina Boyce at Gray sa isang nawasak na lungsod na tinatawag na Rift, at hinahanap sa isang building ang isa pang kaibigan na nagngangalang Cyrus. Gayunpaman, hindi nila siya mahanap at nang simulan ni Boyce na ikutin ang lugar, natuklasan niya na si Cyrus ay pinatay. Napag-alaman na ang enforcer ay unang dumating doon sakay ng tren at inaalok si Boyce na isuko si Gray at siya ay mabubuhay. Ngunit tumanggi si Boyce at ibinunyag ng enforcer na buhay pa si Mara at nakatali sa harap ng tren at pakatapos ay pinatay din niya ito. Ito ay nagpagalit kay Boyce at Gray at sinimulan nilang labanan ang enforcer at gwardiya niya at tinapos ang lahat ng humarang, ngunit naubusan sila ng bala at nagsimulang tumakas. Isinaaktibo nila ang cable bus ni Cyrus upang tumawid sa isa pang gusali, ngunit naabutan sila ng ilan sa mga kalaban at napilitan silang makipambuno sa kanila. Nilabanan ni Boyce ang ilan sa kanila sa loob ng bus, habang umakyat si Gray sa tuktok ng bus at nilalabanan ang iba pa. Gayunpaman, inutusan ng enforcer ang kanyang mga gwardiya na putulin ang kable na naging sanhi ng paghampas ng bus sa kabilang panig. Buti na lang at nakaya nilang umakyat sa malapit na tunel bago tuluyang mahulog ang bus. Sinubukan ng enforcer na barilin si Boyce gamit ang isang sniper at tinamaan ito sa balikat. Ngunit ginamitan siya ni Gray ng kanyang mahika para masilaw ang enforcer at nakatakas sila. Nang maglaon, habang nagpapahinga sila, inalis ni Boyce ang bala sa kanyang balikat at hiniling kay Gray na tahiin ang kanyang mga sugat. Habang nag-uusap sila, sumumpa si Boyce na ipaghihiganti ang pagkamatay ni Mara at Ross sa kamay ng enforcer. Samantala, nalaman ni Melange na siya ay buntis, at habang nakikipag-usap siya sa Overlord, sinabi niya sa kanya na ang ama ng bata ay si Boyce. Pagkatapos ay kumuha si Melange ng unan upang tapusin ang Overlord sa kanyang higaan. Kinabukasan, dalawang araw na natitira hanggang sa kabilugan ng buwan, nagpatuloy sina Gray at Boyce, ngunit naramdaman nilang malapit na ang tren. Nagmadali silang pumunta sa isang lumang planta ng nuklear para magkubli at naglatag ng mga depensa laban sa enforcer at nagbuhos ng gasolina sa paligid nila. Pagsapit ng gabi, naghanda sila para sa isang laban. Gayunpaman, sa halip na ang enforcer, lumitaw ang mga nilalang na mukhang buhay na kahoy, at sina Gray at Boyce ay sinindihan ang gasolina bilang harang. Ang mga nilalang ay nagsimulang umatake at gumamit ng isang bakal upang gumawa ng tulay sa apoy, ngunit si Boyce ay nagbato ng isang bariles ng gasolina. Sumabog ito at tumilapon ang nilalang sa kanila, ngunit ang dalawa ay nagtulong upang talunin ito at natusok sa isang metal na tubo. Pagkatapos ay nagpasabog sila ng isa pang bariles na tumapos sa nilalang. Gayunpaman, ang pinuno na nanonood mula sa itaas ay nasaksihan ang eksena at bumaba upang ipaghiganti ang kanyang namatay na tauhan. Siya at ang iba pa ay hinuli silang dalawa, at nakilala si Gray, binalaan siya ng pinuno na hindi na siya dapat bumalik sa Lost Lands. Ngunit sa sandaling iyon, ginamit ni Gray ang kanyang kapangyarihan sa unang pagkakataon, at nasaksihan ito ni Boyce at namangha. Nagpakawala si Gray ng apoy sa kanyang kamay at pinatay ang lahat sa isang iglap. Nang maglaon, tinanong ni Boyce kung bakit hindi sila napatay ng apoy, at inihayag ni Gray na ang apoy ay isang ilusyon lamang, ngunit dahil sa kanyang mahika ito ay totoo sa kalaban. Ngunit ang paggamit niya ay nakakaubos ng kanyang enerhiya, kaya dapat siyang magpahinga pagkatapos. Tinanong ni Boyce kung bakit siya kilala ng pinuno, at ipinaliwanag ni Gray na ang pinuno ay isang dating tao na humiling sa kanya ng kahilingan na kapangyarihang nakatago sa loob ng plantang nuklear. Ngunit ang lason sa loob ay pumatay sa kanya at sa kanyang mga tauhan. Samantala, ang balita ng pagkamatay ng Overlord ay kumalat sa buong lungsod, ngunit siniwalat din na si Melange ay dinadala ang anak ng Overlord at nakatakdang maging bagong Overlord. Inutusan ng Patriarch ang enforcer na bilisan ang paghuli kay Gray sa lalong madaling panahon upang mapatalsik si Melange dahil banta ito sa kanilang plano. Sa kabilang banda, ipinatawag ni Melange si Jerez at binalaan siya na ang Patriarch ay may pinaplanong masama. Tiniyak ni Jerez sa kanya na ang kanyang mga tauhan ay minamatyagan ang Patriarch. Alam ni Melange na may nararamdaman si Jerez para sa kanya at hiniling sa kanya na iligpit ang Patriarch kapalit ng kanton bilang kabayaran. Sa parehong oras, sina Gray at Boyce ay nakarating sa Firefield, at inihayag ni Boyce na ang susunod na lugar ay ang Skull River na mararating nila kinabukasan. Inutusan siya ni Gray na umalis na at iniabot sa kanya ang bayad para sa trabaho. Iginigiit na kailangan niyang harapin si Sardor ng mag-isa, ngunit hindi sumang-ayon si Boyce, nagbabala na maaari siyang mamatay. Kinabukasan, nagpatuloy sina Gray at Boyce, at habang papasok sila sa isang tunel para marating ang Skull River, naramdaman nila ang tren ng enforcer na paparating. Napagtanto na ang pagtakbo ay hindi na isang opsyon, si Gray ay nag-isip ng ideya. Nang malapit na ang tren, nagpakita si Gray sa gitna ng riles, at nakuha ang atensyon ng enforcer. Pinabilis ng enforcer ang tren, sinusubukang sagasaan si Gray. Ngunit tumakbo si Gray patungo sa dulo ng tunel at papunta sa isang tulay, at nagpapakita na ang truck ay nasira sa gitna. Tumalon siya pababa habang sumubok magpreno ng enforcer, ngunit tuluyang nahulog ang tren sa tulay at namatay siya at ang kanyang mga tauhan. Samantala, nagawang masalo ni Boy si Gray bago siya mahulog kasunod ng tren. Sa kabilang banda, iniligpit ni Jerez ang lahat ng tauhan ng Patriarch at hinatulan siya ng kamatayan dahil sa planong patalsikin ang reyna, at nang maglaon, natanggap ni Jerez ang kanyang bayad mula kay Melange. Samantala, narating nina Gray at Boyce ang Skull River at nahanap ang taguan ni Sardor. Napansin ni Boyce na medyo matagal nang wala ang nilalang doon. Gayunpaman, naghanda pa rin si Gray na harapin si Sardor ng mag-isa gamit ang kanyang mga silver na armas, ngunit patuloy siyang kinukumbinsi ni Boyce, nagbabala na ang lahat, kasama ang kanyang mga silver na armas, ay magiging walang silbi. Ngunit iginiit ni Gray na dapat niyang ituloy ito dahil wala siyang pagpipilian. Kinagabihan nang lumabas na ang kabilugan ng buwan, pumunta sina Gray at Boyce sa Skull River, habang si Boyce ay nagmamakaawa pa rin kay Gray na kanselahin ang kanyang mga planong hulihin ang nilalang. Ngunit habang ang buwan ay sumisikat kay Boyce, ipinahayag na walang Sardor at si Boyce ang taong lobo at nagsimula ng mag-transform.
Si Boyce, na may kamalayan pa rin sa tao, ay nagpaalala kay Gray na binalaan siya nito na huwag pumunta sa lugar. Nang sa wakas ay naging taong lobo si Boyce, sinimulan niyang salakayin si Gray, at nang makorner ni Boyce si Gray, nag-transform naman si Gray bilang mga uwak. Hinabol siya ni Boyce, ngunit bumalik si Gray at hinarap siya, at gamit ang bilis at liksi ng isang uwak, nagawa niyang sugatan siya ng silver na armas at sa huli ay natumba ang taong lobo. Nang maglaon, nang bumalik si Boyce sa kanyang anyong tao, ginamot ni Gray ang kanyang mga sugat, at sinabi sa kanya ni Boyce na pareha silang isinumpa. Inamin ito ni Gray at pinayuhan siyang magpahinga para gumaling agad. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang mahika upang makatulog siya. Ngunit, nang magising si Boyce, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakagapos sa gitna ng Skull River. Dito ay isiniwalat ni Gray na alam niya ang lahat mula sa simula at natutunan niya ang lahat ng kanyang mga kahinaan. Ibinunyag niya na nilason niya siya ng silver para manghina siya. Ngunit nang malapit na siyang tapusin ni Gray, humingi ng kahilingan si Boyce. At dahil hindi matatanggihan ni Gray ang hiling ng sinuman, ay pinayagan niya siya. Hiniling ni Boyce na sila ay magsama habang buhay sa Lost Lands, at walang pagpipilian, tinanggap ni Gray ang kanyang hiling ngunit binalaan siya na ito ay may kapalit. Nang magsimulang lumitaw muli ang buwan, at magsimulang maging lobo si Boyce, agad niyang tinapos siya ng isang silver na dagger. Kinaumagahan, inilibing ni Gray si Boyce sa Skull River, kasama ang relo, ang bayad niya sa pagdadala sa kanya doon. Naghanda si Gray na umalis dala ang balat ni Boyce bilang taong lobo na magbibigay ng kapangyarihang hiniling ni Melange. Nang makabalik si Gray sa lungsod, nagsimulang sumigaw ang mga alipin ng kanyang pangalan, ngunit inutusan sila ng gwardiya na bumalik sa pagtatrabaho. Ang isa sa mga alipin ay lumaban at pinatay ang gwardiya, at ang iba pang mga alipin ay sumunod at pinatay rin ang iba pa. Ang mga alipin ay nagsimula ng isang pag-aalsa at nagpasya na lusubin ang simbahan ngayong patay na ang Overlord. Samantala, dinala ni Gray ang balat ni Boyce at iniabot ito kay Jerace, at sinabi sa kanya na ibigay ito kay Melange at ipinaliwanag kung paano niya ito gagamitin para malipat sa kanya ang kapangyarihan ni Boyce. Tinanong ni Jerace kung bakit hindi natupad ang kanyang hiling, ngunit ipinahayag ni Gray na natupad ang kanyang hiling na makasama si Melange sa pamamagitan ng pagtapos kay Boyce, na humahadlang para mahalin siya ni Melange. Ngunit nang ibigay ni Jerace ang balat ng lobo kay Melange at nalaman niyang si Boyce iyon, nagalit siya at sa halip ay pinatay niya si Jerace. Ang paghihimagsik ng mga alipin ay nagpatuloy at sinakop ang lungsod, at naghanda upang pasukin ang palasyo ng Overlord, at si Melange ay agad na tumakas, at iniwan ang balat ni Boyce. At nang ang araw ay sumikat at umabot sa balat, agad itong nasunog, ang apoy ay bumalik sa puntod ni Boyce, at yumanig ang libingan, at muling nabuhay si Boyce.
Matapos nito ay pinuntahan ni Boyce si Gray sa kanyang lungga, na naghihintay sa kanya. Naghanda si Boyce na barilin siya para maghiganti, ngunit ipinahayag ni Gray na alam niyang ninanais ni Melange na maging isang taong lobo, tulad ni Boyce, dahil ayaw ni Boyce na makasama ang isang taong hindi katulad niya. Alam niya ang bawat kahihinatnan mula sa simula, gaya ng mga kamatayan at himagsikan, at alam na hindi isusuot ni Melange ang kanyang balat, na kalaunan ay humantong sa kanyang muling pagkabuhay. Alam din ni Gray na hihingi ng kahilingan si Boyce, at alam niya na hindi puputok ang kanyang baril at ipinaalala sa kanya na hindi matutupad ang kanyang hiling kung mamatay siya. At sa lalong madaling panahon, ang dalawa ay umalis sa lungsod at tumungo sa Lost Lands na magkasama. Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!